Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape't Pandasal. May kaugnayan ang nagbabahagi sa isang tinapay sa hapagkainan, isang pamilyang magkasalo sa inihahandang almusal, isang barkadang magkakasama na naghati-hati sa pananghalian, isang magkasintahang nagsasalo-salo sa inorder na pagkain. Magkakaugnay ang nagsasalo-salo sa iisang handaan at nagbubuklod sa kanila ang pag-ibig sa isa't isa o sa taong sanhi ng kanilang pagdiriwang. Dahil dito, isang komunidad ay nagbabahagi ng katawan at dugo ni Kristo sa misa. Magkakapatid tayong lahat dahil iisa lamang ang ating Ama. Ganito din ang pinakamimithi ng Panginoon. Bagaman tayong lahat ay magkakaiba sa kulay, pananampalataya at kultura, pinapangarap ng Diyos ang panahong hindi ang ating pagkakaiba ang mas mahalaga, kundi ang ating pagiging isang pamilyang sakop sa iisang pagmamahal sa Diyos, tulad ng mga taong nagkakaisa sa iisang handaan. Maaaring pagnilayan natin ngayon ang ating mga pag-uugali ukol sa pagbibigkis. Sa panahon na may mga pag-uusig sa sumasampalataya sa Muslim at Kristiyano, may mga ginagawa ba tayong nakakatulong sa pagpapanday ng komunidad ng Pilipino tulad ng pagkilala sa kahusayan din ng iba? Manalangin po tayo. O Diyos, ang iyo nawang kagandahang loob ay sumubaybay sa aming pagbubuklod ngayon at araw-araw. Amen. Magandang umaga po.